Panggayak na aktibidad. Okay? So nakasulat dyan sa panuto. Pansinin ang mga salitang nakasulat ng mariin. Alam niyo ba kung ano yung mariin? Sa English yan yung bold. Okay? Nakasulat ng mariin o madiin. Okay? So ito ay mula sa ating kwentong binasa noong isang araw. Okay? So, napansin niyo na, ano, ano yung mga salitang mariin na isinulat? Sige nga, raise your hand virtually kung gusto niyo sumagot. Yes, Simone.
Mia.
Mia, ano pa? Ano pa mga salitang nakasulat ng mariin? Queen?
Mang Rico.
Very good. Mang Rico. Ano pa, Mandy?
Sombrero.
Sombrero. At ano pa yung huli? Caitlin.
Panadero.
Panadero. So ano kaya yung mga salitang yun? Batay sa ating napag-aralan nung nakaraan, anong tawag sa mga salitang iyon? Uh-huh. Ano kayang tawag doon? Si Simone na lang ba nakakaalala? <laughs> O, sige. Uno.
Panadero.
<laughs> Nabanggit na yung panadero kanina. Uno. Ang tanong ko na ay, anong tawag sa mga salitang iyon na nakasulat na nariin, ng mariin? Ah, sige, Caitlin.
Pangalan.
Very good. Ito yung mga pangalan. Okay? So, ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga kasarian ng pangalan. So, napansin nyo kanina, yung mga salitang yon na nakasulat ng mariin ay mga salitang pangalan na may iba't ibang kasarian. Pag sinabi natin kasarian, ano ba sa English yun? Ano English ng kasarian? Uh-huh. Any idea? Bukod kay Simon at kay Caitlin? How about Brent? Brent, ano sa tingin mo ang kahulugan ng kasarian? Ano sa English yun? Mm-hmm. How about Rafa? Ano sa tingin mo yung kahulugan ng kasarian?
Wala ring idea? How? Oh, sige. Tawagin na natin si Simon. Oh, sige, Rafa.
Mabait.
No, mabait is not kasarian. O, sige, Simon, ano ang kasarian?
Gender.
Very good. <laughs> Gender. So, um, kumbaga sa English, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga tinatawag na gender of nouns. Okay? Kasarian ng pangalan. Ang pangalan sa English ay nouns. Okay? Sige, let's proceed. So, narito ang mga kasarian ng pangalan. Pakibasa, ano-ano yung mga kasarian na yan? Eunice?
Panlalaki,
Lahat. Pakibasa na lahat.
pambabae,
Oo.
di tiyak, walang kasarian.
Okay. Okay, panlalaki, pambabae, di tiyak, at walang kasarian. Tingnan natin kung anong kahulugan ng mga sumusunod na yan. Pakibasa, ano ang mga pangalang panlalaki? Lian. Lian? Sige. Okay, ito ay bumabanggit sa tiyak na ngalan ng lalaki. Pakibasa nga yung mga halimbawa, Hailey.
Luke, Hari, Kuya, Lambandro, Lalaki, Lolo, Maestro, Manong, Ninong, Nobyo, Papa, Pari, Prinsipe, Sastre, Tandang,
Sastre. Tatay.
Tindero, Tito, Tiyuhin.
Very good. Salamat, Hailey. Bukod sa mga salitang yan na nakasulat sa inyong harapan, maaari pa ba kayong magbigay ng halimbawa ng tiyak na, na pangalan na panlalaki? Sige nga. O, Caitlin.
Kuya.
Kuya. Very good. Walang kuya dyan. Oh, how about Rafa?
Hardinero.
Hardinero. Very good. May iba pa ba? Junichi. Mm-hmm.
Hmm?
Halimbawa ng tiyak na ngalan ng lalaki.
Mm. Kuya?
Nabanggit na ang kuya. Sige, salamat, Junichi. How about Hailey?
Okay.
Tatay.
Tatay. Nandito na yung tatay. <laughs> O, sige, Simon.
Barbero.
Okay, very good. Thank you. Uno.
Tiyuhin.
Nabanggit na rin dito yung tiyuhin. O, sige, maraming salamat. Punta naman tayo ngayon sa pambabae. Ano ang pangalan pambabae? Pakibasa, Brent.
Ale, ate,
Hindi. Yung ano muna? Definition. Ano ang pangalang pambabae?
bumabanggit sa tiyak ng ngalan ng babae.
Okay, pakibasa yung mga halimbawa.
Ale, ate, babae, binibini, doktora, dukesa, inahin, labandera, lola, madre, maestra, mama, manang, modista, nanay, ninang, nobya, prinsesa, reyna, tindera, tita, tiyahin.
Okay. So bukod sa mga pangalan na banggit sa halimbawa, maaari pa ba kayo magbigay ng ibang halimbawa ng pangalang pambabae? Sige nga. Mm-hmm. Anyone? Yung mga hindi pa nagsasalita. Wala. Julian. Julian? Maaari ka ba magbigay ng halimbawa ng pangalang pambabae? Bukod sa mga halimbawang narito.
Ate. Ate.
Ate. Very good, Julian. Thank you. Uh, how about Hailey?
Ah, Reyna.
<laughs> Andito na yung Reyna. Brent.
Barbera,
Barbera. Okay, thank you so much, Brent. How about si Simon na naman, tsaka si Caitlin. How about the others? Eunice. Eunice?
O, sige, Caitlin.
Pastora.
Pastora. How about Simone?
Panadera.
Okay, very good. Thank you so much sa mga aktibo na nakikipartisipa. Sige, sunod. Pakibasa naman, ano ang hindi tiyak na pangalan? Pakibasa, Rafa.
Di tiyak, maaaring tumu tumutukoy sa ngalang pambabae or panlalaki. Mga halimbawa, bata, kaibigan, kalaro, kapatid, kamag-anak, katrabaho, guro, mag-aaral, magulang, manahi, nurse, pangulo, pinsan, piloto, pulis.
Okay. Please. Okay, thank you so much, Rafa. Okay, so hindi tiyak. Ibig sabihin, maaaring babae, maaaring lalaki. Maaari pa ba kayong magbigay ng iba pang halimbawa ng hindi tiyak? Okay. Mandy, meron ka ba halimbawa ng di tiyak? Okay, mukhang nag-iisip pa si Mandy. Ikaw muna, uno.
Pulis.
Meron na ditong pulis. <laughs> Rafa.
Aso.
Ano ulit?
Aso.
Aso. Okay. Tao lang. Hindi kasama hayop. Pero pwede rin yung aso, ah. Hindi, hindi naman mali yun. Brent.
Pamilya.
Amelia. Very good. Hailey.
Estudyante.
Estudyante. Okay. What else? Junichi.
Modista.
Mm-hmm. Pag sinabi natin modista, uh, sa tingin ko, babae yun. Kasi kapag lalaki, modisto. Okay, thank you so much, Junichi. How about yung iba, parang hindi naman nagtataas ng kamay. Nandyan pa ba? Ah, sige, Caitlin.
Anak.
Anak. Simone.
Abogado.
Okay, very good. Thank you so much, Simone. Julian.
Julian?
Oh, ako po. Ah, tao.
Tao, syempre. Thank you so much, Julian. Eunice?
Doktor.
Doktor. Very good. Uno. Uno. Sige, ikaw muna, Lian.
Pusa.
Ano ulit, Lian? Sorry. Lian, ano ulit?
Pusa.
<laughs> Okay, thank you so much. Tungo naman tayo sa susunod. Pero bago tayo magtungo, thumbs up na kung naiintindihan pa yung ating tinatalakay ngayong araw. Kung nakakasabay pa. Okay. So lahat nagbigay ng thumbs up ha. So I assume naiintindihan nyo. Tungo tayo sa huli. Pag sinabi naman natin walang kasarian, ano naman iyon? Pakibasa, Mandy.
Bumabanggit sa mga pangalan na walang buhay.
Okay, ito naman ay tumutukoy sa mga walang buhay. Okay, pakibasa yung mga halimbawa, Junichi.
Aklat, baso, damit, eroplano, da, gamit, halaman, itlog, kaldero, lampara, mesa, orasan, plato, relo, sasakyan.
Okay, dito hindi pwedeng hindi ko kayo tatanungin lahat. O sige, magbigay ng halimbawa isa-isa. Una ka na, uno.
Kwaderno.
Kwaderno, Lian. Lian, magbigay ng halimbawa. Okay, mukhang may problema si Lian.
Libro.
Libro, very good. Thank you so much. How about Hailey?
Pinto.
Pinto. Rafa.
Bote.
Bote. Brent.
Bahay.
Bahay. Simone.
Telepono.
Uno. Julian.
Pagkain.
Pagkain. Mandy.
Kutsara.
Kutsara. Caitlin.
Lamesa.
Lamesa. How about Eunice?
Lapis.
Lapis. Junichi.
Ballpen.
Ballpen. <laughs> Okay. How about Queen?
Papel.
Papel. Okay. Very good. Lahat nakasagot. Palakpakan lang kayo ng mga sarili. <laughs> Nabilisan yun. Okay. So ngayon, teka, tatanong ko muna, naintindihan niyo ba ang ating talakayan ngayong araw? Yun, give me thumbs up kung naintindihan. Bilis lang, no? Ngayon naman, tutungo na tayo sa ating pagsasanay. Okay? Dahil may oras pa tayo, sasagutin na lang natin ito ng sabay-sabay. Okay? Hmm. Para malaman ko ang inyong mga kasagutan, gusto ko ipaliwanag niyo sa akin bakit yun yung sagot ninyo. Okay? So lahat kayo dito, tulong-tulong tayo. Pag natawag ko na, hindi ko na tatawagin ulit. Isang tatawagin ko para sumagot at isa para magpaliwanag. Okay. So instead na sa kwaderno, hindi niyo na gagawin sa kwaderno to ha. Wala na kayong assignment para ngayong araw. Ngayon na natin gagawin. Okay, number one. Pagmasdan yung mga pangalan na nasa number one. Ano kaya dyan yung naiiba? At bakit kaya siya naiiba? Sige. Ang una nating tanungin ay si Rafa. Rafa, ano dyan yung naiiba sa number one?
Hari.
Hari. Okay, stop. Bakit siya naiiba? Brent. Brent, bakit sa tingin mo hari yung sagot ni Rafa? Tama naman iyon. Pero sa tingin mo, bakit kaya yung hari naiiba? Mm-hmm. Mga hindi pa tayo naririnig.
Sir, sir, I, what's the question again?
Bakit sa number one yung hari yung naiiba? Dahil ito ay Brent? Okay, sige Brent, balikan na lang kita mamaya ah. Ikaw na muna sumagot, Julian.
Julian?
Sa number one po.
Bakit naiiba yung hari?
Kasi tao po.
Okay. Dahil panlalaki ang pangalang hari. Samantalang ang iba naman ay, ano yung mga ibang nabanggit? Yung apat na yan. Simone, ano yan? Ito ay mga,
Tapos yung ibang bagay ay walang kasarian.
very good. Ito ay mga pangalang walang kasarian. So, naiiba ang hari. How about number two? Ano sa tingin mo dyan yung naiiba sa number two?
Try understand the question now.
Sige lang, Brent. I will call you once again later. O, sige, ikaw na lang sumagot ng number two, Brent. Ano sa tingin mo dyan yung naiiba?
Manong.
Manong. Okay, stop. Sa tingin mo, bakit naiiba yung Manong? Lian. Lian? Bakit naiiba yung Manong sa number two?
Kasi yung lalaki, tapos yung iba,
Very good. Dahil ito ay pangalang panlalaki. At yung mga iba naman ay, anong klaseng mga pangalan iyan, Hailey? Hailey, anong mga pangalan iyan? Yung kasama ng Manong.
Teacher, I can't hear you.
Okay, sige. Later na lang, Hailey. Hmm, Caitlin, ano yung mga pangalan kasama ng Manong? Anong klaseng mga pangalan iyan?
Pambabae.
Very good. Pambabae. Number three. Eunice, ano sa tingin mo yung naiiba sa number three?
Pangulo.
Pangulo? Pangulo nga ba? <laughs> hmm, uh, pwedeng Pangulo? Okay, bakit Pangulo? Sige nga, Junichi.
What?
Bakit Pangulo yung naiiba sa number three? Tama yun.
Dahil
Anong klaseng pangalan yung Pangulo?
Mm-hmm.
Dahil, dahil,
Sige, Junichi. Anong klaseng pangalan ang Pangulo? Sige, pakitulungan mo na siya.
Aditya.
Ah, very good. Dahil ang Pangulo ay hindi tiyak na pangalan. Samantala, yung apat, ano yan? Ano yung mga yan, Queen? Anong klaseng mga pangalan yun?
Para sa panlalaki.
Very good. Mga pangalan panlalaki. Aba, gagaling ha. Sige, number four tayo. Ano dyan ang naiiba? Uno.
Teacher, in where? Because I can't hear you, teacher.
Number four.
Number four, teacher.
Apo. Ano ang naiiba? <laughs> Okay, I, I haven't heard the answer of Uno. Ikaw na lang ang sumagot ng katanungan. Mandy, ano yung naiiba sa number four?
Madre.
Madre. Anong kasari, anong madre, Brent?
Babae yung madre.
Ang babae. Tapos, yung apat na kasama niya, ano yun?
Di tiyak.
Hindi tiyak. Very good. Thank you so much, Brent. How about sa number five? Lian. Anong naiibang salita sa number five?
Mag-aaral.
Mag-aaral. Bakit kaya naiiba yung mag-aaral? Junichi?
Da, dahil la yung iba ay mm, mm,
Ay?
mm, mm.
Sige, babalik ka kita mamaya, Junichi. Thank you so much. Ikaw na lang, Simone. Bakit naiiba yung mag-aaral?
Naiiba ang mag-aral dahil yung mag-aral ay di tiyak.
Di tiyak. Samantalang yung mga kasama ng salita ay
Ang kasama niyang salita ay walang kasarian.
Very good. Okay? Napakahusay. Maraming salamat, Simone. Nawa ay naintindihan nyo kahit papano ang ating talakayan ngayong araw. So bukas, magkakaroon tayo ng kaunting pagsusulit. So sa pagsusulit natin, sasagutin niyo yun sa E L M S, okay? Quiz one and Quiz two. So ang gagawin natin para ma-record ni teacher yung score, uh, i-view score natin, view results, tapos ipiprint screen natin or kukunan natin ng larawan. Nang sa gayon, malaman ko yung score. Okay? So again, pagkatapos yung i-take yung quiz, kunan lang ng larawan o kaya i-print screen or screenshot, tapos i-send sa akin sa messenger. Maliwanag ba?
Teacher,
Nagkakaintindihan? Yes, Brent.
who won yesterday?
The team of Simone <laughs> with sixty-one entries. <laughs> Okay, palakpakan natin ang nagbuking grupo. Sila Simone, Group four. Okay, napakadami. So I hope kahit pa paano marami kayo natutunan at nalaman tungkol sa sarili ninyo kahapon. At sana marami rin kayo natutunan ngayon. Okay? So bukas wala tayong klase. Good luck sa inyong unang pagsusulit. Okay? Iti-take nyo ay yung first at yung second quiz ha, para ma-mark as complete natin. Okay? So once again, maraming salamat sa lahat. Paalam at salamat for Euclid.
Paalam at salamat.
Paalam at salamat.
Paalam at salamat.
Salamat.
Salamat po.
Paalam salamat, Sir Mario.
Paalam at salamat po.
Ah, bye-bye. See you in our next class. <laughs>
Bye. Bye.